Ngayong araw, ika-26 ng Hunyo, taong kasalukuyan, isinagawa ang isa sa military tradition, ang Change of Command Ceremony, dito sa Rear Command Post ng 15th Infantry Battalion, Barangay Tiling, Cauayan, Negros Occidental. Sa gitna ni Lieutenant Colonel Michael L. Cuarteros, ang outgoing commander, at Lieutenant Colonel Brian M. Bagaipo, ang susunod na upo na commander ng 15th Infantry Battalion. Pinangunahan ni Brigadier General Orlando D. Edralin, Commander ng 303rd Brigade at Presiding General Officer. At ang nasabing seremonya ay nagpapakita ng pagpapatuloy at paggalang sa matagal ng mga tradisyon sa loob ng organisasyon. Ipinapakita nito ang katatagan at ang dedikasyon ng Philippine Army sa kanilang misyon na paglingkuran ang bayan at protektahan ang mamamayan. Si Lieutenant Colonel Cuarteros na outgoing commander ay isang huwarang pinuno na nagsilbi ng mahigit 2 taon sa 15th Infantry Battalion na may dedikasyon at kahusayan. Ang kanyang pamumuno ay naging instrumento sa maraming matagumpay na operasyon at pakikipag-ugnayan sa komunidad na malaki ang naitulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa ika-6 na distrito ng Negros Occidental. Sa pagtanggap naman ni Lieutenant Colonel Bagaipo ng posisyon bilang bagong pinuno ng 15th Infantry Battalion, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa tiwala sa pinagkaloob sa kanya ng Philippine Army upang magsilbing commander sa isang kilalang unit na nakipaglaban para sa kapayapaan at kaunlaran ng bansang Pilipinas. Dala ang paniniwala na sa kanyang kahusayan ay magpapatibay pa ito sa operasyonal na kakayahan at relasyon sa komunidad ng 15th Infantry Battalion upang maabot ang tagumpay ng bawat misyon. Ayon kay Brigadier General Edralin, binigyan diin niya ang seremonya at halaga ng pamumuno at paglilingkod. Kinilala niya rin ang galing at tagumpay ni Lieutenant Colonel Cuarteros sa pamumuno sa magigiting na kawal ng 15th Infantry Battalion. Dinaluhan din ng iba't ibang stakeholders mula sa ika-6 na distrito ng Negros Occidental ang nasabing aktibidad na may mahalagang naitulong sa pangkalahatang tagumpay ng misyon ng 15th Infantry Battalion. At yan ang hatid naming balita sa araw na ito mula rito sa home na Bulabi Warriors sa Cauayan, Negros Occidental. Para sa Leon Kilat TV News, Kamatuoran pakadto sa Katawhayan, Jay Bugarso, nag-uulat.